Hello po, magandang magandang hapon po sa lahat ng mga kamading. Magluluto po tayo ng ulam na panghapunan. Shoutout po sa lahat ng mga kamading. Nawa po ang aking mga content na ginagawa ay naaayon sa inyo. Ayan, pakilike po at pakishare ng aking video. Pakishare din po at pakilike ng aking live. Kapag minsan po ako po ay nagla-live. At pakipollow na rin po kayo sa aking YouTube channel, Ka Madeng Vlogs Official po. Yan. Nakasungkit po si Kamading ng isang puso ng saging. Ako po ay mag-iiskabitsi dahil ako po ay may isda. Ayan po, atin pong ipinirito. Pinirito po ni Kamading. At atin pong ihahalo sa eskabitsing puso ng saging. Sawa na po tayo sa ginataan. Kaya tayo po naman ay mag-iiskabitsi. Ayan, sisimulan na po natin ang pag-iiskabitsi. No copyright po. Dahil dun po sa kabilang bahay, kana ate ay nagkakantahan po yung magpipinsan. Sila po ay nagbibideo okay. Ito po namang amin ay pangatlong bahay lamang ang layo, kaya po rinig natin yung kanilang pagsigaw, pagkanta. No copyright po. Inuna po natin ang bawang, isinunod po natin ang sibuyas. Ayan po, bawang at sibuyas pa lamang ay mabango na. Isusunod po natin ang luya. Ang gawa po ni Kamading, kapag ka po mapula-pula na at naninimoy na ang kanyang luya, lalagyan po naman natin ng suka. Yan, para po masarap ang amoy.
Maaga po ako nagluto at ako po ay may pupuntahan pa. Para pagbalik mamaya ay okay na ang hapunan. Ilalagay po natin ang isang paminta. Si Kamading po ay hindi nakalabas sa talipapa, kaya hindi po ako nakabili ng siling lara. Sapagkat siya po ay eskabitsi, dapat ay toyo. Ang gagamitin po natin ay oyster sauce. Atin pong ilalagay na. Kasama po nito ang bulaklak uli ng saging. Ito po ay puso ng saging na saba. Atin pong pinatulo sa frying pan. At para po siya ay okay na okay. Lalagay na po natin ang ating puso ng saging. Hello! Hello, Piyang Yang. Kantahan sa bahay ninyo. Nakaka-copyright si Lola. Si Lola Ika. Hello, baby ko. Wow, may flowers siya sa tainga. Talaga si Kuya Tutoy, si Kuya Junjun, ha? Niloloko ikaw. Kakaunti po siya dahil maliit po yung puso. Maliit na puso ng saging na saba. Ito po ay pagkaubak ng tatlong ubak doon sa puso ng saging. Umubak pa po ako ng, kapira po yung inubak kong tatlo na talaga po itinapon ko na. Umubak po ako ng limang paklang pa ng puso. At saka ko po iniskabitsi. At yun po ibutod niya ay atin pong ibinulang lang kaninang umaga. Basta bulang lang po na mga puso. May pinitpit na luya, asin, konting sabaw. Yan, lalagyan po natin ng konting tubig para po siya ay maluto.
Dahil sabi po ng iba, ang saging daw po ay hindi natutunaw, ang puso ng saging. Hindi daw po siya natutunaw sa tiyan, lalo na edad na. Pero hindi ko pa po naman nararanasan ang gano'ng hindi natutunawan. Bye-bye, baby. Hindi makakakiss si Lola. At nagluluto. Ayan, lalagyan na po natin ang oyster sauce. Ito po ang pinakang toyo. Pinakang toyo niya. Oyster sauce. Para po masarap. Hindi na po natin siya gagamitan ng bitsin, ng Magic Sarap. Dahil ang oyster sauce po ay may kanya ng lasa. Nailagay na po natin ang ating oyster. Lalagyan po natin ng kaunting sugar para po medyo masarap-sarap ang mga 2 cup lang po. Para yan, wala po siyang bitsin, wala po siyang Magic Sarap. Siya po ay natural lamang na luto. Asukal po ang inilagay natin. Ilalagay na po natin ang ating sahog na isda. Ito po ay galunggong at saka tulingan. Bagsala ng tulingan. Minsan po ako inaabot na ng gabi ng pagluluto dahil pagka po ako ay may siniservisan, si Kamading po ay nag-overall massage. Yan po ang ating racket, overall massage. May hinihilot po minsan na nanganak. Yan. Minsan po may nadating na pasyente dito sa bahay. May mga sipon, ubo, lagnat. Yan, atin po inaano ng herbal medicine. Awa naman po ng Diyos ay nagaling sila. Sundin lamang po yung ating sinasabi na gamot. Sarap ng amoy. Parang nakakagutom. Nakakagutom na po. Sobra-sobra pala yung isang oyster ko.
Ayan. Salamat po sa nagbigay ng isda. Yung pong iba ay pinirito ko at yung iba po ay isinaing ni Kamading. Ayan po. Si Kamading po ay may sinaing. Sinaing na isda. Ito po yung pinaksiw. Ayan. Pinaksiw po. Pinaksiw ko po yung galunggong at saka meron po tulingan. Ayan. Sapagkat tayo po ay mayroong inaabangan ng sama ng panahon, sabi ko po ay kahit manawari ay malusaw na ang sama ng panahon. Ayan. Masarap na po ang amoy. Ayan. Talaga po ito'y kanin na naman ang kalaban mamaya. Pagsibig ni Kamading, ako po ay may siservisan ngayon. Mga siguro po mga 2 oras lang mahigit. Kami po naman ay mamaya na rin. Medyo nagpahinga si Kamading ng konting oras. At ako po ay medyo nang himagod. Yan, atin pong papasunan ng apoy. At siya po ay luto na. Ayan. Nakaluto na po si Kamading ng eskabitsing puso. Ang ligpitin ay ilalagay sa ligpitan. Ayan. Muli, maraming maraming salamat po sa aking mga followers, sa aking mga viewers. Nawa po ay pagpalain tayo ng Panginoong Diyos. Una sa lahat, ibinibigay po niya sa atin na kalakasan. Nagpapasalamat po ako sa kanya dahil kapag ka po umaga, si Kamading po ay naglalaga na ng herbal. Yung pong maghapon na iyon ay malakas po ang aking katawan sa pagkilos. At parang natural lamang po na mga gawain ay ating nagagampanan. Ayan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. I love you all.